May naispatan nga tayong isang pangmalakasang Chinese restaurant sa QC na naghahain ng mga nagsasarapang authentic Chinese food. Ayan nga yung Joe Kuan na naispatan natin sa 21 Pagataan Street, Quezon City, na maituturing na isang hidden gem pagdating sa mga quality at masasarap na pagkain. Dahil sa tago ang branch ng kanilang kainan na ito. Pero madali nga lang itong puntahan dahil wazeable naman, itype lang ang Joe Kuan Food Corporation at lalabas na agad ito. Open sila ng Monday to Saturday from 10 a.m. to 10 p.m. para serbisyuhan ng kanilang mga parokyano. Malamang sa malamang ay alam ng lolo, tito, tita at ng mga magulang mo ang legendary restaurant na Joe Kuan dahil mag-aapat na dekada na silang naghahain ng masarap at authentic na Chinese food. Dahil nagsimula lang naman sila noon pang 1986 mga tol, kung saan umabot pa nga ng mahigit 20 branch ang solid na kainan na ito. Hindi nga raw nagbabago ang lasa ng pagkain nila dito magmula noon hanggang ngayon dahil hands-on pa rin sa production ang may-ari nito. At ang ilan pa nga sa mga recipe sa kanilang menu ay minana pa mismo ni Sir Joseph Kuan sa kanyang magulang. At napag-alaman ko rin na hindi lang pala ito basta restaurant dahil sila rin ang gumagawa at nagsusupply sa ilang mga restaurants at convenience stores ng kanilang mga produkto tulad ng iba't ibang klase ng wrapper, fresh noodles, siopaw, Shanghai, Chinese kikiam, stuffed shrimp, shark's fin at marami pang iba na pwede mo ring bilhin ng frozen sa kanila. Tumawag lang sa kanilang landline o mobile number for orders and inquiries. At i-follow nyo na rin yung kanilang Facebook page. At kung taga Cavite ka naman ay huwag mag-alala dahil may branch din sila sa Bacoor. Tara, simulan natin sa kanilang noodles combination. Tinry namin yung beef wonton noodles at Lucky Mangkok nila na perfect sa tag-ulan. Grabe yung quality pa nga lang ng noodles nila ay ang sarap na, na araw-araw ay freshly made. Tapos yung sabaw sobrang flavorful at lasang-lasa yung mga herbs and spices na ginamit at yung pinakuloang karne ng baka. Sa sobrang lambot ng beef, halos matunaw na sa bibig. Tapos sinamahan pa ng chicken, wonton at egg yung Lucky Mangkok, sobrang panalo.
Sarap.
Eto pa, perfect din sa tag-ulan, halo-halo congee at bola-bola with century egg congee.
Kailangan siyang i-mix para maluto yung egg. Ayun. Ang sarap. Ang sarap ng gula-gula.
Nagustuhan talaga ni Janine yung halo-halo congee, lalo na yung bola-bola na sinamahan pa ng laman loob na bato, atay at tito.
Haluin lang natin para sumama yung egg.
Panalo rin tong bola-bola congee nila with century egg na nag-e-enhance palalo sa lasa nito. Nagdadagdag ng alat yung malambot at natutunaw na sa bibig na century egg. Pero kung hindi ka sanay kumain nito ay medyo weird yung lasa niya dahil meron talaga itong strong aftertaste. Ito namang mga nagsasarapang dim sum nila, grabe, siksik na siksik sa laman at solid sa sarap.
Malaman. Solid. Panalo to. Oo. Ah, sarap. Panalo rin. Hindi lang siya shrimp. May meat din sa loob. Sweet and spicy sauce. Umiti rin ang loob, ah. Ayun, oh, siksik. Isang lasa rin veggies. Hindi lang yung meat. Quality.
At mawawala ba naman ang siopaw kung Chinese food ang usapan? Kaya naman natikman din namin ang kanilang mga nagsasarapang siopaw asado, bola-bola, at taipaw bola-bola na grabe ka overloaded at unang kagat pa nga lang puro laman na agad. Nasa lasa pa nga lang daw ay malalaman mo na na Joe Kuan ang gumawa. At hindi lang yan meron din silang ube pao at choco pao na tamang-tama panghimagas. Natikman din namin yung ilan sa kanilang mga nagsasarapang short order tulad ng orange chicken, classic lemon chicken, at beef ampalaya. Kung rice meal naman ang hanap mo ay meron din sila dito tulad ng chicken curry with rice, chop suey with rice and egg, at beef pares. At kung nagki-crave ka naman sa silog meals ay meron din sila dito niyan. Natry nga namin yung kanilang tosilog, tapsilog at Hungarian silog. At bukod pa nga sa lahat ng yan ay meron din sila ditong lutong ulam at rice bowl meals na tiyak quality rin sa sarap at pasok na pasok sa bulsa ng madla. Overall experience, talaga namang nasarapan at sobrang nabusog kami sa mga pangmalakasang authentic Chinese food ng Joe Kuan. Para sa quality sa sarap ng mga Chinese food ay sobrang worth it na yung presyo nila dito na hindi naman ganun kamahal at affordable din compare sa iba. Overloaded na serving at yung lasa na hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon ang talaga namang binabalik-balikan dito.
At dagdag mo pa dyan yung aesthetic design ng kanilang restaurant na nagpapagana lalo ng kain. Pati na rin yung mga old photos ng kanilang stores noon na ibabalik ka sa nakaraan kung saan sila nagsimula. At dahil dyan, itong Joe Kuan ay talaga namang goods na goods.